Huwag mong sayangin ang oras. Hanggat may araw, may oras, mag-upload ka lang ng mag-upload ng iyong mga content. Kasi pag nag-upload ka, dyan ka magkakaroon ng engagement. At pag nagkaroon ka ng engagement, pwede kang mahalin ng followers mo, pwede kang mahalin ng mga taga-suporta mo pag palagi kang nag-upload. Kasi nakikilala ka nila. Araw-araw ba namang nag-upload ka ng iyong mga content, hindi ka nila makikilala. Ako nga, kilala na nila ako eh. Pero ino-scroll up lang nila ako. Char. Hindi po. Mga brosis, kailangan po natin mag-upload ng ating mga content araw-araw, consistency. Kasi kapag hindi natin ginawa yan, wala tayong pag-asa na sisikat. Wala tayong pag-asa na makilala tayo ng madla. Wala tayong pag-asa na magka-earnings tayo kasi wala naman tayong post na pinupost, diba? Wala tayong content. So, ang payo ko sa'yo, habang maaga pa, mag-content ka na mag-content at piliin mo yung mga oras na pagpo-post mo. Kaya ako, yan na lang ang ginagawa ko ngayon. Pero dapat kailangan uniform ha. Dapat medyo magkakatugma yung iyong mga pinopost kasi mas mahirap tayo umangat kapag random ang ating mga post. Sinabi ko na yan sa dati kong video. Pero syempre, dahil baguhan ka, para mapanood mo ito. Kaya kung nagustuhan mo at may mga kaibigan kang baguhan din, pwede mo itong i-share para malaman nila. So yun lang po. Thank you for watching. Good morning. Kape muna tayo. Ito, meron akong suman. Tara mga brosis.